Lang. Gamit ang graba na pinong-pino mga kapuknat, imamajikin natin itong puwet ng kawa para ibalik sa dating original at bago mga kapuknat. Okay? Go, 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 go. Hey! Ayan! Pagkatapos ng party-party, ito, leche-leche na naman tayo mga kapuknat dahil uh, mag-iis-is tayo ng kaldero. <laughs> Pero nyo mga kapuknat yung aking sikreto, yung aking ginamit sa pagluluto ng pansit. Ayan ang kailangan nating linisin at is-isin dahil ito ay brand new, bago itong bili ng may-ari. Pagalitan tayo kasi ginamit natin ng uh, bagong-bago ito malinis. Ibinalik na natin ay madungis. Ayan ang mga kapuknat, oh, sa pakita ko sa inyo ito, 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 pakita mo ito, Rol. Ito, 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 yung aking sikreto naman paglilinis sa kaldero, pagkikiskis ng mga uling, ay ganito, mga pagkikiskis, paglilinis ng puwet ng kaldero. Ah, sabon, saka grabang pino lang. Ayan, ito lang yung bibilhin mo, yung dishwashing, saka graba. Pinaghalo ko yung graba at saka sabon. Tingnan mo to mga puknat, oh. Papakita ko sa inyo ha, itong itim na ito, oh. Isisin natin ng gamit ang graba na kailangan pino. Okay, pakita ko sa inyo ha. Go, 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 go. Hop. Tapal. Sabay, lagyan mo ng kaunting puwersa. Ayan. Pakita ko sa inyo kung gaano ka, ka galing ang uh, gamit lamang ang grabang pino mga kapuknat. O, di ba? Ayan na siya kapuknat, oh. Ayan, oh. O, di ba? Puti na siya, oh. O, see? O, ha? Gamit ang grabang puti. Talagang ano na siya, malinis na siya. Titingnan ko sa inyo ha. Ayan na yung pinakita ko sa inyo kanina. O, ayan, di ba? So, maputi na talaga siya, parang bago na ulit. Pati yung kamay mo, na mamasahe pa yan. And, uh, pakikiskis niyan, tatanggalin pa yung uh, mga dumi-dumi sa kamay mo. Saka in fairness, oh, hindi naman kaya kadumi ang kamay ko. O, di ba? Kaysa bibili ka nung, uh, ano tawag no, yung parang uh, metal na pang isis na kaldero. Mukhang ano pa yun eh. Kasi ang iniiwasan natin sa pagkikiskis ng kaldero ay yung pagnipis ng kaldero kung ginagamitan mo ng metal na pang-isis talaga. Naninipis na yung kaldero nun. Diba? Tama nga naman. Pero kung uh, itong gamit mo lang ay uh, graba, itong grabang pino mga kapuknat, oh. Graba ng kapitbahay. <laughs> Graba ng kapitbahay. May halong lupa. Kailangan walang halong lupa yan. Okay? Yan. Ganito kahirap. Pagkatapos ng sarap, hirap. Dahil magkikiskis tayo ng kaldero.
Puwit ng kaldero. Is natin. Okay mga kapuknat! Happy is is and magandang araw sa inyong lahat. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na kayo and follow sa aking F B page, Nets T V. Ayan, subscribe na na kayo and follow nyo ako mga kapuknat. Alright, thank you so much. Yeah! Malinis na.